Maligayang pagdating sa ating pagtuklas sa lemongrass o tanglad, isang hindi masyadong nabibigyang halaga sa mundo ng mga halaman, kinikilala dahil sa kanyang maraming benepisyo na bukod sa pagluluto. Ngayon, tatalakayin natin ang kahangahangang katangian ng tanglad at kung bakit ito ay isa sa pinakamalakas na sangkap para sa ating kalusugan. Una sa lahat, ano nga ba ang tanglad? Sa pananaliksik, kilala ito bilang Cymbopogon citratus, isang halamang tropikal na likas sa mga rehiyon tulad ng Timog-Silangang Asya at Aprika. Mayroon itong kakaibang amoy at lasang lemon kaya madalas itong gamitin sa pagluluto. Ngunit bukod sa pagluluto, mayroon itong remarkable properties hindi lamang nauukol sa kusina. Ang tanglad ay naglalaman ng citral, isang sangkap na kilala sa kanyang antibacterial, antifungal, at anti-inflammatory na mga katangian. Isa itong tunay na natural na tagapagpagaling na maaaring makatulong sa iba't ibang aspeto ng ating kalusugan. Maraming pag-aaral at kilalang mga eksperto sa larangan ng medisina ang sumusuporta sa mga benepisyo ng tanglad. Mula sa pagtulong sa panunaw ng tiyan at pagpapagaan ng menstrual discomfort hanggang sa pagbaba ng lagnat at pagsuporta sa pangkalahatang detoxification, naging fascinating subject ang tanglad sa mga mananaliksik sa buong mundo. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Advanced Pharmaceutical Technology and Research, ipinakita na ang tanglad ay may malakas na antioxidant na mga katangian, na maaaring makatulong sa paglaban sa oxidative stress at pagpigil sa iba't ibang sakit. Ang kagandahan ng tanglad ay umaabot pati sa mga benepisyo nito sa aromatherapy. Madalas itong gamitin sa anyo ng essential oil upang mapaluwag ang stress at anxiety. Isa rin itong natural repellent sa mga insekto, na pinipigilan ang mga insekto nang hindi kailangang gumamit ng harsh chemicals. Mula sa mga produktong skincare na gumagamit ng mga antibacterial na katangian nito hanggang sa mga tsaa na tumutulong sa pagsusuka at pagpaparelax, tunay na kamangha-mangha ang kakayahan ng tanglad. Ngunit huwag natin kalimutan ang kanyang culinary charm. Ang tanglad ay nagdadagdag ng lasa ng lemon sa mga pagkain, nagbibigay ng iba't ibang essence at lasa sa ating mga niluluto. In conclusion, ang tanglad ay hindi lamang isang halaman, ito ay isang kayamanan ng mga benepisyo sa kalusugan na naghihintay na matuklasan. Tanggapin natin itong aromatic wonder at hayaan natin ang nature's healing power na pasiglahin ang inyong buhay. Narito ang 10 gamit ng tanglad na maaari nating subukan. Aromatherapy at Relaxation.
Ang tanglad ay malawakang ginagamit sa aromatherapy dahil sa kanyang nakakalma at nakapagpapabawas ng stress na mga katangian. Kapag ginamit ito sa anyo ng essential oil, maaari itong ma-diffuse upang lumikha ng nakaka-relax na atmosfera na nagtataguyod ng kalma. Ang amoy nito ay tumutulong sa pag-angat ng mood at pagtanggal ng stress. Natural na insect repellent. Ang malakas na amoy ng tanglad ay nagiging natural na repellent sa mga insekto. Maaari kang gumawa ng isang spray sa pamamagitan ng pagkukulo ng tanglad sa tubig at paggamit ng piniga na likido sa isang spray bottle upang pigilan ang mga lamok at iba pang insekto. Bukod dito, ang pagtatanim ng tanglad sa iyong hardin ay makatutulong sa pagpapigil sa mga insekto. Skincare. Dahil sa antibacterial at antifungal nitong mga katangian, karaniwang ginagamit ang tanglad sa mga produktong pangangalaga sa balat. Tumutulong ito sa paglilinis at pagtono ng balat, pagbabawas ng acne, at pagpigil sa mga bacterial infection. Maaari kang gumawa ng simpleng facial toner sa pamamagitan ng paglagay ng tanglad sa mainit na tubig, pagpapalamig nito, at paggamit ng likido bilang isang nakakapreskong mist para sa mukha. Medicinal tea. Kilala ang tanglad na tsaa sa iba't ibang benepisyo nito sa kalusugan. Tumutulong ito sa digestion, nakatutulong sa pagpapabawas ng menstrual pain, nagpapababa ng lagnat, at nagiging detoxifier. Pakuluan ang tuyo o sariwang tanglad sa tubig, salain, at tamasahin ang nakaka-relax na tsaa. Room freshener. Ang paggamit ng tuyong mga dahon ng tanglad bilang potpourri o pagpapakulo nito sa isang kaldero ng tubig kasama ang iba pang mabangong halaman, tulad ng mint o lavender, ay maaaring magpabango ng kwarto ng natural. Ito ay nagtatanggal ng hindi kanais-nais na amoy at nag-iiwan ng delightful fragrance. Culinary garnish. Bagaman karaniwang ginagamit ang tanglad sa pagluluto, maaaring gamitin din ang sariwang mga dahon nito bilang isang magandang garnish para sa mga inumin o panghimagas. Hiwain lamang ng maliliit na piraso ng mga dahon at ilagay o sprinkle sa mga inumin o pagkain para sa dagdag na amoy at visual appeal. Natural na cleaning agent. Ang mga antibacterial na katangian ng tanglad ay gumagawa sa kanya ng epektibong natural na pampalinis. Maaari kang gumawa ng sariling all-purpose cleaner sa pamamagitan ng paglagay ng suka sa tanglad at paggamit nito sa paglilinis ng mga surface sa buong bahay. Potpourri crafting. Ang tuyong mga dahon ng tanglad ay maaaring pagsamahin kasama ang iba pang tuyong bulaklak at halaman upang lumikha ng mabangong potpourri. Paglagay ng halo na ito sa mga sachet o mangkok sa iyong tahanan ay maaaring magdagdag ng mabangong amoy sa hangin.
Herbal Bath. Ang pagdaragdag ng sariwa o tuyong tanglad sa iyong tubig sa paliguan ay maaaring lumikha ng nakaka-relax at mabangong herbal na paliguan. Ito ay maaaring makatulong sa pagpaparelax ng mga kalamnan, pagpapabuti ng sirkulasyon, at pagsigla sa iyong mga pangdama. Repellent ng alagang hayop sa hardin. Ang tanglad ay maaaring maging natural na repellent sa mga alagang hayop na gustong mag-explore o maghukay sa iyong hardin. Ang pagtatanim ng tanglad sa paligid ng iyong mga garden bed ay maaaring makatulong sa pagpigil sa mga alagang hayop nang hindi nagdudulot ng pinsala sa kanila. Salamat sa pagtangkilik at pag-explore tungkol sa tanglad. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, i-like at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman tungkol sa mga kahangahangang regalo ng kalikasan sa atin. Salamat sa panonood, at kita-kits sa susunod na video.